No, laki nila mga kadudoy. Hagisan na natin mga kadudoy. Mga kadudoy, oh. Ayan oh, nagwa-wild oh, nagwa-wild oh. Mga kadudoy, ayan oh. Ayan! Magandang araw mga kadudoy. Kita nyo yung maliit na ilog na yan. May isda ho yan sa ilalim. Yan oh, may isda dyan. So, try natin hulihin dyan mga kadudoy at tingnan na lang ninyo kung merong isda yan sigurado. Tingnan natin kung anong merong isda dyan.
At ayan nga mga kadudoy, at sa kasamaang palad nakaalpas yung ating isda at ako'y habol-habol doon sa <laughs> ibaba at gawa nga ng sayang nga at mababaw lang yung tubig at mga kadudoy hindi lang ninyo makita kasi wala nang tayo taga-kamera, no. Antayin lang ninyo mga kadudoy at ibabalik ko ho yan at hindi ko yan tinigilan hanggat hindi ko po yan nahabol-habol sa ibaba. At maraming salamat po sa panonood ninyo ng aking mga video. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan po, at isis lang tayo ay mag-isa at hahabulin ko po yan doon sa ibaba at nahuli ko po naman diyan din doon po siya. So naibalik ko rin po yan. So ayan po, abang-abangan na lang po ninyo yung aking paghuhuli po diyan at atin na po siyang ibabalik maya-maya po ng konti. So maraming maraming salamat po. At ayan nga mga kadudoy at atin na ibinalik yung ating isda. At sa aking pagbalik ng isda ako may nakakausap diyan ng mga tawag doon, mga ibang lahi mga kadudoy. So mga Indonesian. Akala ko'y Pilipino kasi magkakamukha kami. Ayun pala nung nagsalita na iba. So mga Indonesian po yung mga kadudoy at sila nagtanong-tanong kung bakit ako ay diyan at doon daw sa kabila ang maraming isda. Ay ako naman siyempre, sabi ko sige po at mamaya ay pupuntahan ko doon. Ayun, gusto nila doon talaga ako mangisda sa kabila. Ayun, doon daw sa kabila. Ako naman gusto ko diyan maghabol-habol ng tilapia kasi marami diyan po mga kadudoy, nakita ko po diyan sa ibaba. So ayan, at hindi naman po tatagal at ako ay lilipat naman ho doon sa tinuro nila at saka subukan ko doon baka marami nga talaga doon. No, ay mga kadudoy, maraming maraming salamat po at hanggang dyan na po yung ating pangingisda. Hilipat po ako sa kabila.
Ayun, magandang araw mga kadudoy at ngayon dito tayo sa ilalim ng tulay na yan. Makikita niyo may mga level-level pa yung tulay nila oh, sa lalim ng tubig.
Dati mga kadudoy, dati napunta ako rito. Iba na yung forma ngayon. Inayos na ng gobyerno nila, oh. Ang luwang na. Dati gubat to. Parang ginawa nila ng isang bagong ano dyan, oh. Yan, oh, ganyan. Inayos nila yung river control. Yan, oh. Yan sila, oh. Kulitis kaya yan? Yan. Ayan, ang dami nila, oh. Ang liliit pa nila. Pero ang dami nila yan. Ayun, oh. Kasi masarap to gulayan. Saktuhan lang mga kadudoy yung dahon niyan. Dami. Ayan. Kulitis. Ay mga kadudoy, ah. Tingnan natin yung ano dito. Yung tawag dun. Spot. Ayun, oh. Ay mga kadudoy, yung aking ano dati dito. Matagal na panahon yung lambat ko. Ayun pa rin, oh. Ay, napirat na yata ng isda mga kadudoy. Nanod na ng tubig yung panty kong maliit. Ay mga kadudoy, marami rin isda dito, oh. Ay, oh. Dami isda mga kadudoy, sana may dalag dito. Ang dami mga kadudoy isda. Tingnan nyo yung isda mga kadudoy, ah. Inayos na nila yung ano dito. Dati hindi to ganito mga kadudoy kaayos. Ngayon inayos ng gobyerno nila. Yan, tingnan niyo mga kadudoy. Ayan mga kadudoy, ang daming isda, oh. Yan. Daming isda mga kadudoy, hanggang sa taas pa siguro yan. Baybayin na lang natin yung gilid, ano, taka maghagis na lang tayo. Yan, oh, marami nga yung isda, oh. Yan mga kadudoy, tayo lang mag-ayos-ayos lang, ano. Ayos natin ating lambat, mamili tayo ng pagkakahagisan natin doon sa taas mga kadudoy. Ang daming isda yan mga kadudoy, oh. Lawak ng lugar. Yan mga kadudoy. Hanap tayo ng spot sa taas dyan. Ay, spot yung tawag doon. Pwestuhan natin ang pagkakahagisan. Yan mga kadudoy, sana nakikita ninyo yung ating ano. Dami isda mga kadudoy, oh. Ang laki, oh. Hagisan ko na kaya yan. Dami nila.
Ayan oh, laki nila mga kadudoy. Hagisan na natin mga kadudoy. Yun, malalaman natin kung may huli tayo. Yan mga kadudoy, humagis na tayo. Tingnan natin kung may huli tayo dito. May pumasok kaya? Ayun mga kadudoy. Ayun, ayun, ayun. Parang lalaki yan mga tilapia dito mga kadudoy ah. Parang dito tayo suswertehin ah. Ayun, ang dami nga mga kadudoy. Ang dami nga oh, nagwawala na siya. Ay, ang dami. Mga kadudoy, ang dami nating huli. Oh. Ayun, yun, nagwawild ng tilapia mga kadudoy. Laki. Oh, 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 oh. Yan mga kadudoy oh. Ayan oh, nagwawild oh, nagwawild oh. Mga kadudoy, ayan oh. Ayan. Ayan, lalaki mga kadudoy. Grabe oh. Mga kadudoy, ang laki. Oh. Grabe tilapia natin oh. Ay, grabe mga kadudoy. Panalong panalo isang hagis natin oh. Oh. Ay, grabe naman yan mga kadudoy. Ayan oh. Oh, dito na natin tatanggalin yan mga kadudoy. Kuha lang tayo ng ano doon. Grabe, pasok sa banga oh. Dami mga kadudoy. Yun oh, panalo isang hagis pa lang. Mga ilang hagis tayo dito mga kadudoy, mga kadalawa siguro. Puno na natin yan mga kadudoy. Dami, laki yan. Kuha natin yung basket mga kadudoy. Laki. Ayun, pagkuha ko ng basket natin mga kadudoy. Ayan yung basket natin. At ayun na yung huli natin mga kadudoy. Ayan na. Ayan. So, tingnan nyo ako dudoy. At ay mga kadudoy, at akin na itong tatanggalin siyempre mga kadudoy. Yan ang ating isda mga kadudoy. Talaga namang panalong panalo yan mga kadudoy. Yan. Panalong panalo po tayo dyan. Yan. Dami nating isda mga kadudoy oh. Mga kadudoy, daming laman. Yun, mga kadudoy. Tanggalin natin ating isda. Maraming maraming salamat po sa panonood ng ating pangingisda ngayong araw.
Shout out po sa ating mga viewers na palagi po tayong sinubaybayan sa ating pangingisda. Sa mga silent viewers din po natin na nanonood sa ating video. Subscribe po sa aking channel po. Maraming maraming salamat po mga kadudoy kung may subscribe po ninyo ako. Ayan. Isa-isahin po natin ito ating isda. Tayo dahan-dahan kasi mabuhangin po at nang sasaboy sila ng buhangin sa mata. Siyempre mga kadudoy. Ayan. Ang laki mga kadudoy. Ayan o. Ayun. Ang laki dudoy, mamula-mula oh. Ay, ay, ay. Kawala pa mga kadudoy. Ang laki oh. Dapat. Handa na tayo mga kadudoy. Daming buhangin. Mga puwing tayo. Ayan mga kadudoy oh. Laki. Ayan. Ayan mga kadudoy. Laki po. Green green. Green grass po. Ayan naman po, maitim. May pula, may itim, may green. Tilapia mga kadudoy. Ayan oh. Ay, papayat siya mga kadudoy. Baka panganak siguro, bitawan natin. Ito din oh. Ay, maliit. Ayan na. Sabi ko, ay, bumalik ka sa tubig. Ayan mga kadudoy, ikot-ikot ang aking lambat. Ayan mga kadudoy, laki-laki oh. Oh. Ayan mga kadudoy, naubos na natin sila.
Ayan. Yan mga kaduduy, ang laki ng isda natin oh. Ayan mga kaduduy, ating huli oh. Yan, laki yan mga kaduduy. Ayan. Ang laki niyan. Ayun. Hagis pa tayo mga kaduduy, isa pa. Kunti pa lang yung huli natin. Yan mga kaduduy, oh, kunti pa lang. Yan, dagdagan pa natin yan. At ayun mga kaduduy, ayusin na natin uli ating lambat. Ugasan muna natin. Hagis pa tayo ng isa, hindi pa natin ano, kunti pa. Ayun mga kaduduy. Malinis na yung ating lambat kaya hagis ulit tayo doon sa taas ano. Tingin-tingin tayo kung saan sila naglulungga. Sana may dalag dito mga kaduduy. Parang wala ah. Ay, mga kaduduy, maano dito, maputik-putik oh. May isda kaya yan? Yan, maputik-putik dito mga kaduduy. Hagisan natin mga kaduduy. Parang maputik-putik dito eh. Baka marami sila dyan sa putikan oh. Bukan natin. Yan mga kaduduy. Subukan lang natin yan mga kaduduy sa putikan na yan oh. Kasi madilim-dilim eh. Yan mga kaduduy. Hagis natin pangalawa. Tingnan natin kung may huli tayo. Maganda ang panahon ngayon mga kaduduy. Hindi tayo iniinit masyado. Ay, namumuti mga kaduduy. Ang dami. Yan oh. Duduy, mga kaduduy, ang dami. Ayan. Dandanan natin baka makawala sa bulsa. Ayun mga kaduduy, nagwawala. Ang dami nga. Ay naku, ang dami oh. Pati maliit. Sapul. Ay, yan mga kaduduy, ang dami. Yan, nagwawala sila oh.
Yan oh. Yan mga kadudoy, nagwawala na sila. Oh, ayan mga kadudoy. Dami, oh. Yan, solve na tayo niyan. Dalhin natin doon sa ating balde kanina mga kadudoy. Ang bigat din. Ah. Mga 10 kilo siguro. Aray ko. Ayan, dito na tayo mga kadudoy magtanggal. Sa ating balde. Ayun. Ayun mga kadudoy, tingnan nyo yung ating patatanggal, ano. Dito. Ayan po mga kadudoy, tayo ay magtatanggal na ng ating isda. Ayan. Bitawan natin, ay pakawalan natin yung mga maliliit. Kadudoy, may kuhol din sila sa Taiwan, no? Yun. Payat mga kadudoy, papayat. Yun. Ay, may mga maliliit na mga kadudoy na sali.
Yun. Tirik na tirik ang tibo niya mga kadudoy, kaya hindi matanggal eh. Yan. Ay, mga kadudoy, payat. Ito lang mga kadudoy. Yun. Pas pa. Yan mga kadudoy. Sakit yung likod natin mga kadudoy. Ayun po. Wala natin itong mga bulinggit. Nasang na siya, namatay na. Ha? Yan po. Kunti na ito mga kadudoy. Ay, ganda. Maliit pa, ayaw malaglag ah. Ha? Marami din mga kadudoy. Akala ko kunti lang. Dami pala. Oh. So mga kadudoy, balik tayo sa payat. Ito lang natin oh. Ayan, pwede na yan. Ito, maliliit.
Ayan mga kadudoy, natapos na natin tatanggalin yung ating isda. So ito na po yung ating isda mga kadudoy, oh. Yan. O, tama na po yan at sakto na po yan. Isa mag-isa lang naman tayo, wala na tayo paghatian yan. Sa mga kasama na lang natin. Ayun, maraming maraming salamat mga kadudoy. Sana hindi kayo magsawa sa aking mga fishing adventure dito sa Taiwan, ano. Ayun, ito yung ating spot mga kadudoy. Balik-balikan na lang natin ito pag sa susunod. Ayan, maraming maraming salamat po. See you! Kawis tayo!